Ano nga ba ang pwedeng haircut para sa mga chubby face or bilog ang kanilang mukha kagaya po ng aming client na mahaba ang kanyang buhok at nagpa-short hair? Panoorin ang bidyong ito para makakuha po kayo ng tips, advice at technique ni Madamdamin. So ito po yung before ng buhok ng ating client. Medyo makapal po yung strand ng buhok po niya kaya kailangan ingat lamang po tayo sa paggugupit dahil nga may tendency magpa-fly away ito kung hindi po natin tutulungan na patuyuin sa blow dry. So syempre dahil gusto po niya short hair, don't care po ang buhok ng ating client at talagang 10 beses ko po siyang tinanong kung talagang ipapalit na talaga niya ang kanyang buhok and yes na yes po. Desididong desidido na po siyang magpa-short hair pero hindi po siya nagmahal, nasaktan, kaya nagpa-short hair. Trip na mo po, madamdamin. Gustong-gusto lang po niyang maiba ang kanyang pagmumukha. Kung babagay nga ba sa kanya ang maliit na buhok kahit bilog ang kanyang face. Kaya naman po sa mga madamdamin po natin na ka-face lock nyo po ang aming ginagawang kliyente, pwedeng-pwede po kayong magpa-short hair ng ganito. Pero syempre, uunahin po muna natin yung pagkukulay. So step by step po tayo sa hair tutorial, demonstration, hair transformation, lahat po ng mga Sean Nation, AlDub Nation, isama na po natin yun. So, kinulay muna po natin ang buhok ng ating client at ibabad lamang po natin ito ng 15 minutes. And after 15 minutes na binabad po natin sa infrared, ayun, diretso na po natin isagad yung gamot sa anit para magpantay-pantay po yung hair color na gagawin po natin sa buhok ng ating napakagandang kliyente. At advice ko lamang po para sa mga baguhan pa lamang po na hairdresser at nagkukulay sa mga junior stylist. Kapag nagkukulay po kayo, kailangan make it sure nakasection po ito into 4. Yun po yung pinaka-basic sa pagkukulay po. Kailangan po step by step din po yung pagkukulay. Eh may agad sa sagad king anit-anitan. Dahil kapag sinagad nyo po sa anit yung hair color, panigurado, magye-yellowish po yun. Balada sisila nga ra ding mga tuwa. Kasi po, unang nagre-react po yung scalp po natin pag nasagad po sa anit. Kaya nga may tawag po ng rooting color, regrowth color, o di kaya naman po from roots to end color. Tapos meron din pong tinatawag na half inch away from the scalp kapag nagkukulay po tayo. Kapag nag-seminar naman po kayo, malalaman nyo naman po yung mga basic and advanced technique po. Pero dito po sa mga advice ko po mga madamdamin, para na rin po kayong nagsiseminar. Libre pa, no ka rin ka pa, Kenny na ka. Kaya naman sa mga madamdamin po natin, huwag kalimutan I-like, i-share at i-follow at syempre, i-subscribe ang aking YouTube channel, Regine Bernardo. After po natin nilagay lahat po ng hair color sa buhok ni Madamdamin, ang pinaka-importante po yung pagmumulsify po natin, yung pagmamassage po natin, yun po ang pinaka-importante sa pagkukulay para magpantay-pantay po yung hair color na ninanais ng ating mga client. Siyempre, kapag pantay po yung hair color po natin, unang-una po tayong natutuwa dahil nga yung ginawa po natin ay napaka-perfect po. So after po natin binabad almost 20 to 30 minutes po yung pagkukulay po natin sa kanya, pinashampoo na po natin ng clarifying shampoo at gagamitin na po natin yung mga treatment na ito from Yoji Care Product. So meron po siyang number 1 at number 2. Yung number 1 po is ito po yung meron po siyang 80% straightening na talagang kung yung hair nyo po ay meron po siyang pa wavy-wavy or paumbok-umbok or tangles, ayan. Malaking improvement po kung ito po yung gagamitin nyo pong hair treatment sa buhok nyo po. So, ang paglagay po dito is half inch away from the scalp. Huwag po natin isagad sa anit. Since liquid po si number 1, hinaluan ko po siyang hair shine mask po namin. So, 3/4 po yung number 1 and then 1/4 naman po yung paglagay ko po kay hair shine mask. Ibabad lamang po natin to hanggang isang oras po. And then after 1 hour, itong number 2 naman po is yun po ang magsisilbing parang conditioner po natin. Pwede naman po siyang ibabad pero dahil nagmamadali po yung customer po natin, is gagamitin na lamang po natin as conditioner po. Ayan po, ganyan lamang po kakonti dahil very pigmented po ito. So kung marami po, masasayang po. Ayun, pinulot pa ni Dada Myra para walang sayang. So dapat super massage po hanggang sa pagsashampoo po natin. Take note mga madamdamin, hindi ko po siya sinyampo. More on banlawan lamang po at ginamit lamang po natin yung number 2 na kapartner ni number 1 ng Yoji Care product. And after natin nabanlawan, ayan po. So mapapansin niyo po madamdamin, talagang malambot na po siya dito. So i-blow dry lamang po natin at least 40% para ilagay na po natin yung 4-in-1 treatment po natin dito. Ito po yung pang Brazilian Keratin Botox po natin dito na meron na po siyang pang Hair Reborn, collagen at Brazilian Botox. Ang paglalagay naman din po dito is wag din pong isagad sa anit, half inch away from the scalp po. At ibabad lamang po natin ng 15 minutes. After 15 minutes, super blow dry na po tayo madamdamin. 100% po dapat tuyong-tuyo po bago po tayo mag-proceed sa pagpaplantsa. And using You Lady Hair Iron na talagang dito po is napaka-importante po ng pagpaplantsa when it comes sa treatment ng Yoji Care product dahil makakakuha po tayo ng benepisyo ng 80% Straightening kapag plakadong-plakado po yung pagpaplansya po natin sa buhok ng ating mga madamdamin, lalo na kung curly po or wavy po yung buhok ng ating client. And sa mga oras na ito, hindi ko na po naipakita kung paano ko po siya ginupitan dahil nga nagbisi-bisihan na po dito sa Regine Bernardo Beauty Salon. So, eto na po yung kanyang final result. So, ang paggupit po sa kanya is soft layered po pero one length lang po siya. Straight po siya pero naka-layered po. Ayan, mapapansin nyo naman po, sobrang smooth, lambot, at kinang na ang buhok ni Madamdamin. And nagustuhan po niya yung pagkakagupit po niya, pati yung color and treatment dahil bumagay po sa kanyang napaka-cute na mukha ni Madamdamin. Kaya kung kamukha niyo po si Madamdamin, medyo circle, medyo chubby face, sexy chubby face, ika nga nila, ipa-short hair mo ng ganito ang buhok mo. PM lamang po kayo sa FB page po namin para ibibigay po namin yung mga price list and services po namin. Hanggang dito na lamang po, sa susunod na naman pong ulit sa ating vlogan. See you there!